Why? Why? Why are you crying, ha?
Kaon ka, kaon.
Bata, bakit ka umiiyak?
Wolf. Wolf, wolf.
Why? Why are you crying?
Why are you crying daw, Luna?
Ha?
Kay?
No.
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 You're crying. Why are you crying, ha?
Giaway ka ni?
Sino ang away sa'yo?
Dada Shin.
What? Sino ang away sa'yo?
Kaya naman yung sige nilang taon. English speaking na siya kadugayan.
No.
Ingking na ng batang yan? Ha? Mommy, I'm scared.
I'm scared. I'm kinda scared.
<laughs> I'm scared.
I'm ka scared.
Nagurat na kayo. English speaking yung bata na.
I'm ka scared.
Why are you scared, ha? Me? Why?
Scared ka?
Bakit sa akin? Bakit sa akin nga natakot?
Ay, man scared ka ni tatay. Giaway di ka.
Giaway di ka, makakaawayan ako. Siya mo na igaaway nimo.
Sino gaaway mo?
Ha, bata? Sino ang away sa'yo?
Sino away ni mo, oy? Ha, si tatay?
No, si
Ito man.
Sino?
Sino away ni mo?
Sino ang away sa'yo?
Si tatay?
No, si Tata.
Si tatay siya. Nga ano mas scared mo ka ni tatay?
Ano ang tawag niya?
Tata Shin.
Tata? Ah, si Tata Shin pala. Akala ko Tatay Shin.
Scared ka ni tatay? Ay, giaway ka ni tata?
Away di ka?
Ayan na.
Wawa naman.
Pero na scared ka ni Tatay Junjun?
Yes, Mommy.
Yes, ma'am.
Why? Why you scared to me? Bakit ka? Ba, ano yan?
Why are you scared?
<coughs> Hindi kita inaano? Ha, bata?
Scared. Yes, mommy.
Kurot na ko niya man. Ang speaking ba tayo? <laughs> Ito na sa kalantaw niya ba?
Cellphone.
Sa panonood niya ng cellphone. Yung speaking na siya.
Malaki mo English. Bigan si Wedwed.
Kain. Kain ng bata.
Ah,
Concentrate siya. Tanaw. Ano ulam mo? Ano yan? Hotdog? Ah, hotdog. Masarap nga hotdog. Sarap.
Yummy hotdog, yummy.
O, kain na.
Yes, ma'am.
Masarap daw ang hotdog. O, eat na ang bata. Eat na, sarap? Sarap ang ulam ng bata. Sarap yan. Ha?
Sarap yan. Kain.
Yummy? Huwag na siya maglantaw cellphone kay di na rin siya makuan.
Concentrate ka sa. Kain na.
Mabungol na basta makalantaw.
Hilig ang bata kay sig tanaw na nga na diya sila makakato mag mga English.
Nya, English na. Mas daghan na yung English.
Kumakain na eh.
Kaning kuan, Peppa Pig. Nay grabe English. Peppa Pig.